Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagagalit na nga po ngayon sa Phoenix Suns, si Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Naz Reid sa Los Angeles Lakers matapos nga pong matalo ngayong araw ang Minnesota Timberwolves. Nagkaroon na naman nga po mga katrops ng nakakahiyang pagkatalo ang Phoenix Suns sa kanilang game ngayong araw laban sa isa sa mga pinakamahinang team ngayong season na New Orleans Pelicans sa score na 124-116. Nasayang ulit nga po dito ang nagawang performance ng kanilang mga key players na sina Devin Booker na nagtala dito ng 36 points at si Kevin Durant na kumana naman ng 28 points. At dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga po sa 27 wins at 32 losses ang kanilang kasalukuyang record, kung saan napako na nga po sila sa ika-11 pwesto at umabot na nga po sa 2.5 games ang kalamangan sa kanila dito na ika-top 10 na Sacramento Kings. Sa madaling salita, unti-unti na nga pong nawawala ng pag-asa ang Phoenix Suns na makapasok pa sa play-in tournament. Mas tumaas na rin naman nga po ang posibilidad na mag-request na ng trade si Kevin Durant dahil maging ito ay aminadong hindi na nga po nagugustuhan ang nangyayari sa team. At ayon nga po sa isang analyst, kung sakali man nga po na umalis si Kevin Durant sa Phoenix Suns, ay maaari nga po na lumipat ito sa Dallas Mavericks para makipag-reunite kay Kyrie Irving at makasama si Anthony Davis. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Naz Reid sa Los Angeles Lakers matapos matalo ngayong araw ang Minnesota Timberwolves. Kagaya nga po mga katrops ng mga nagdaang laban ng Lakers, kahit man nga po masyado na naman silang nahirapan kontra sa Minnesota Timberwolves ay nagawa pa rin nga po nila dito na manalo. Salamat sa pag-takeover ni na Austin Reaves, LeBron James at Luka Doncic sa mga crucial minutes ng fourth quarter. At kasabay nga po ng pagkapanalong muli ng Lakers ngayong araw ay umangat na nga po sa 36 wins at 21 losses ang kanilang record sa standings bilang 4th seed sa Western Conference. 1.5 games na lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika-top 2 na Memphis Grizzlies at 1 game na lang naman nga po ang lamang sa kanila dito na ika-top 3 na Denver Nuggets, which is magandang senyales na meron pa nga pong igaganda ngayong season ang kanilang kalagayan. Mismong si Naz Reid na rin naman nga po ng Timberwolves ang nagsabi sa kanyang post-game interview na isa nga daw po talaga ang Lakers sa mga teams na dapat katakutan ngayon sa Western Conference dahil sa kabila nga po ng pag-struggle nito ay nagagawa pa rin nga po nilang manalo. Napakadami nga na po ito na manlalaro na gumagalaw talaga sa mga clutch moment, kagaya ni LeBron James at Luka Doncic na siyang mismong tumalo sa Timberwolves sa kanilang naging bakbakan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.